What's up mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> Bali ngayong araw nga, nagising ako ng madaling araw at naalimpungatan ako. Naabutan ko ang tulog ang aking mag-ama at medyo umingit si Bebe kaya naman tumayo ako para helehen siya. At pagkatapos ko nga siyang helehen, naging M M K na ulit yung buhay ko. Ala, hindi! <laughs> Siyempre, alam niyo naman, pagkagantong oras, dito talaga pumapasok yung mga thoughts na hindi natin maipaliwanag. Pero huwag kayong mag-alala, getting stronger every day. Sobrang thankful ko na nga lang din talaga na hindi ako mag-isa sa process ng buhay ko na ito. At sa pagkakaroon nga ng anak, hindi lang basta kailangan financially stable ka. Kailangan you are mentally, emotionally, and physically stable kasi lahat pala yon ay kailangan pag nagkaroon ka ng anak. Hindi naman ibig sabihin na naging mahina ako ng mga unang araw ng buhay ko kasamang anak ko ay patuloy yun. Naniniwala pa rin ako na nasa process ako at habang tumatagal naman ay lumalakas at tumitibay ang loob ko at yun ang mahalaga para sa akin. Nang umagahan nga, binisita ako ng aking mga B F Fs. Ah, sobrang na-appreciate ko talaga ang mga tao na ito. Iilan talaga ang nakakaalam ng totoo, word by word na aking nararamdaman at isa sila sa mga nakakaalam nito. Kaya naman nung narinig nila ang mga hinaing ko sa buhay, aba naman. Kahit mga busy at malayo ang mga tropa ko na to ay dumaan talaga sila dito para i-discourage ako lalo. Ala, hindi! <laughs> Dumaan nga sila para i-motivate ako pero hindi yung words na parang alam mo yon, kaya mo yan, walang ganun eh. Meron talaga tayong mga kaibigan na hindi kailangan sabihin na kaya natin ito. Yung presensya pa lang nila, alam mo na na minomotivate ka nila at pinapalakas nila ang loob mo. Kaya naman, sobrang thankful ko sa mga tao na to dahil sa totoo lang, kukunti lang talaga yung kaibigan ko at masaya na ako dun. Kaya naman, shout out sa mga besi ko na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at paninira ng araw ko. Ala, hindi sinira yung araw. <laughs> At nung gabi nga, bumili ang aking asawa ng kapsul na malunggay at saka itong M two na iinumin ko nga at pampadami nga daw ito ng gatas. Huwag kayo mag-alala kahit papano naman po ay nakakapagbasa ako ng comment section at kumukuha ko ng mga ideya. Maraming salamat sa suporta nyo. Dahil nga ngayon, kahit hindi ako nagbe-breastfeed, nagpa-pump naman nga ako. Kaya naman kahit papano gumagawa kami ng waste para nga dumami yung supply ko maliban sa pagkain ko ng mga sabaw, ganyan. Bumili nga rin kami nito para nga daw mas dumami at mas madagdagan nga yung supply ng gatas sa akin. Dito nga natatawa ko dahil pinatikim ko muna sa aking asawa dahil para naman maging ready ako kung magugustuhan ko o hindi. Pero sabi niya madahon na matabang pero baka hindi ko nga magustuhan. Kaya naman nung pinakuha ko siya ng tubig para chaser, ala hindi nagiinom. <laughs> Pero nang tinikman ko nga, madahon naman ang lasa niya pero matabang pero carry lang, kaya kong umubos nito.
Sana nga dumami talaga yung gatas ko habang iniinom ito at saka yung capsule. At maliban nga daw doon, maganda nga daw pag minamassage yung likod sa part na may breast. Nakakatulong nga din daw yon para nga daw lumabas yung gatas. At syempre, walang ibang magmamasahe sa akin kundi ang aking mahal na asawa. At dito nga kami sa harap ni Bebe nagmasahihan dahil siya ang aming inspirasyon sa aming mga ginagawa sa buhay. At syempre, sobrang thankful ko sa tao na to dahil napaka hands-on talaga niya sa amin ni Baby. At sobrang naiintindihan niya kung bakit hindi ko kaya magpa-breastfeed ngayon, pero sabi ko nga sa inyo, hindi ko kino-close yung door ko, may inaantay lang ako na panglagay sa nipple ko. Baka bumalik din ako sa pagbe-breastfeed. Pero sabi ko nga sa inyo, imimix ko siya, nagpa-pump, nagpapa-breastfeed at saka yung formula dahil hiyang naman ito kay Bebe. At nung hapon nga, naisip ko nang buksan itong baby swing chair dahil nga may nakapagsabi sa amin na pag lumaki si Bebe at dumadapa na siya ay maiiwan na ito. Na hindi na ito magagamit at delikado na ito para kay Harrison. Tapos si baby, baliktad talaga siya ngayon, hindi siya nakakatulog ng madaling araw at tulog siya maghapon. Ay medyo sumasama na yung pakiramdam ng aking asawa kaya naisip ko na buksan na nga ito. Ay kahalili naman kami pero nga nung pinagpahinga namin siya ay talaga namang sumama ang pakiramdam niya at nagbabadya talaga ang lagnat at kinakabahan talaga ako. At kaya naman pinabuksan ko na ito baka sakali na pagkamadaling araw at nilagay namin siya dito ay kumalma siya. Dahil si Bebe talaga pagkamadaling araw ayaw niyang nawawala sa katawan ng tao pero sabi naman nga nadaan daw ang baby pagka ganun. May panahon na tulog sa madaling araw at gising sa umaga at meron din namang gising sa umaga at tulog sa madaling araw. Pero ngayon, nasa pace kami na tulog talaga si baby ng umaga, maghapon, talaga naman pagkadede, tutulog, pagkalinis, tutulog. Pero sa madaling araw talaga kahit anong gawin mong pagpapatulog, pag binaba mo siya ay gigising at gigising siya. At habang inaayos nga ito ng aking asawa, alam niyo naman na ako'y reseller ni Seataoo. Bali pag nakapag-download na nga kayo, it's time na nga para makapag-register. At pag nakapag-register na kayo, pwede na tayo maging seller. So bale, pumunta kayo sa account, scroll down and be a seller. Pagkatapos noon, may fill upan kayo at mag-iisip kayo ng shop name nyo at huwag nyo kakalimutan ang aking referral code. At pagka na-fill upan nyo na nga lahat, register your shop!
Na kayo registered na, seller na, nakapag-add na kayo ng products, nakapag-cash in na kayo at nakapag-process na kayo ng order, aba naman, it's time naman to cash out!
Madali nga lang din yan, pumunta kayo sa account, manage profile, tapos may fill upan kayo dyan at ilalagay nyo sa baba yung bank account na gusto nyo pasukan ng ating ika-cash out. At pagkatapos nyo ma-fill upan yan, pumunta ulit kayo sa account, click nyo yung My Wallet, click nyo yung Send Withdraw Request, tapos ilagay nyo yung amount kung magkano yung withdrawin nyo at sa message naman kung saang account nyo siya gustong pumasok. Ganun lamang nga kadali at pwede ka nang kumita ng three to twelve percent. O ba naman? O siya, ano pang ginagawa mo dyan? Be a seller now! At yan nga, patuloy na binubuo ng aking asawa. In fairness, napakadali lang din niyang buuin. Naalala ko tuloy nakita namin sa mall nung nagpunta kami na Maynila na halagang six thousand to seven thousand talaga ito. Muntik akong mabudol dahil mayaman. Ala, hindi!
<laughs> Palibhasa, wala kaming ganito ng mga bata kami kaya gusto ko magkaroon ng anak ko. Healing my inner child ba? Pero buti na lang din hindi ako bumili sa Maynila dahil nabili ko nga lang to online na parang two thousand mahigit. In fairness, okay din naman siya at sabi nga ay mabilis itong maiiwanan dahil nga mabilis lumaki ang mga bata pag nga daw dumadapa na hindi na pwede dito.
Dahil nga medyo malalim pa, kaya naman nilagyan namin ng unan at saka kumot at saka yung unan niya. Talaga ng mga mga tao ngayon ay ginagamit na ang utak at patamad na ng patamad. Al hindi. <laughs> Dahil dati talang hinehele-hele lang tayo at nilalagay sa duyan at ginagamit pa ang paa para maiduyan tayo, samantala ngayon de-remote na lamang para maiduyan ka ng bonggang-bongga. Ang kailangan lang talaga ay yumaman para mabili natin ang mga gusto natin sa buhay. Sobrang cute nga nung nailagay namin dito sa bebe, tuwang-tuwa nga ako. Talaga namang ang bilis lumaki ng bata, parang kailan lang nasa sinapupunan ko siya. Alam mo, arte. O siya, hanggang dito na lamang, bawal kayong bumitaw, magkakasama pa tayo hanggang sa magkapamilya si Harrison. Hala, ang tagal. <laughs> Kung ikaw ay hindi pa napapadalhan ng cravings o ng yaman, eh ano pang ginagawa mo dyan? Basta huwag mo kalimutan i-share itong ating video at i-follow itong aking page. Aba naman. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>